Madam. Tignan natin kung maganda.
Yan yung sinasabi ko na kay ano,
Sal, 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 sal.
Ito, tsaka yun, sinend ko.
Hirap buksan.
Pero sabi ko ito, wag ito.
Ano
Ano pala?
Dalawa. Kuha pa, sabi ko kay Ate Lynn, dalawa.
Wow!
هناك ما في
Ang ganda. Parang, parang white gold. Oh, di ba? Bongga. Oh, parang white gold siya.
You, you know,
At may kasama pa siyang charger, dalawang clip, may oil pa, may panglinis.
May nakakaon siguro dahil
Uy, may panggalong-galong pa siya. Oh. May ganito, ganon.
ثمانمية.
At saka mga, yung mga, ano to?
كيف تراي؟ بدي شارك بيجي كده.
Level. So guys, tingnan natin to kung ito ba ay talagang magandang gamitin para mas gamit natin sa ating mga customer. Okay, bye!